Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, magkakatapatan na nga ito nga si Sasha at ito nga si Tanya dito nga sa may uh, harapan ng Northford at talagang sinugod nga sila nito ni uh, Tanya. So hindi naman nagpakabog itong si Sasha at tinanong niya kung sino ba daw babaeng ito at anong karapatan niya na manugod ng katulad nga noon. Sumagot nga itong si uh, Tanya at sinabi niya ang kanyang buong pangalan dito at sinabi nga niya na kapag hindi inayos ng mga ito ang kanilang mga anak, bigla nga sumingit itong si Harry at sinabi na bakit, ano ba daw ang gagawin nito? Sumagot naman itong si Tanya na magkakaalaman talaga sila at may ibubulgar itong sikreto kung handa ba daw silang lahat sa katotohanan na hawak-hawak niya. So mukhang medyo napakatameme. Eto nga nga si Harry dahil naroon ang kanyang asawa at ang buong Northford at ayaw nitong masira ang kanyang uh, reputasyon tungkol nga rito. So pakatunghayan nga natin kung ano ba ang kapalaran nga nito ni Tanya gayong tinatakot-takot nga niya itong si Harry Aguero. Yan ang dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.